Dalawang donasyong barko ang formal ng ekonomisyon sa serbisyo ngayong araw ng Philippine Navy. Katunayan lang ito na patuloy ang pagpapalakas ng depensa ng sandatahang lakas ng Pilipinas. May ulat si Patrick De Jesus.
Kuha ito mula sa BRP Cabra nitong Biyernes ng umaga habang sinasamahan ng resupply boats ng AFP patungong BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Makikita ang paghabol ng isang China Coast Guard vessel at muntik pang mabangga ang barko ng PCG. Nagkat din ang CCG vessel sa isa pang barko ng PCG, ang BRP Sindangan, at nag-dangerous maneuver. Ang mga insidenteng ito ang tinuligsa ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Para sa kanya, iresponsable ang agresibong aksyon ng China.
This is, to me, irresponsible behavior on the part of the Chinese Coast Guard. And I think that the world knows who is in the right here. Wala ngang water cannoning, pero mas delikado ang mga maniobra na ginawa nila sa mga kasama natin na Philippine Coast Guard. No?
Dahil dito, binigyang diin ng kalihim ang kahalagahan ng pagpapalakas sa ating kakayahan na depensahan ng ating teritoryo. Ayon pa kay Teodoro,
Nangingibabaw po ang malalakas sa mahihina sa demokrasya. Kaya po ating gawin, sabayan ang pakikipag-usap batay sa isang prinsipyadong framework. Sa likod nito, sabayan natin ng katatagan ng ating bansa, katatagan ng ating hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas.
kaugnay ng patuloy pang pagpapalakas sa defense posture ng ating bansa, dalawang bagong barko ng Philippine Navy ang formal ng ikonomisyon sa serbisyo ngayong araw. Ito ay ang BRP Valentin Diaz at ang BRP Ladislao Diwa. Donasyon ng Estados Unidos ang mga barko sa ilalim ng Excess Defense Articles na pawang dating Cyclone Class Patrol Vessels ng US Navy. Ang BRP Valentin Diaz at BRP Ladislao Diwa ay may habang 55 metro na madaling makakapagmaniobra sa coastal at mas mababaw na bahagi ng karagatan na siyang akma sa patrol operations at surveillance. Tiniyak ng US ang patuloy na suporta sa ating sandatahang lakas at patunay rito ang mga bagong donate na barko.
As the Philippines continues its courageous stand to uphold the international order and defend its rights in the West Philippine Sea, rest assured the United States stands with you in this all-important endeavor.
Sabi ni Teodoro, magkakaroon ng re-strategization o re-horizoning sa modernisasyon ng AFP sa tulong ng mga kaalyadong bansa. Ito ay para matiyak na mga kinukuhang asset ay magpapalakas sa ating depensa.
Kailangan Ay ang modernisasyon na hindi piecemeal, kailangan interoperable at kailangan ito ay magkakaroon ng diferensya sa ating credible deterrent posture. Hindi yung pakitang tao lamang, kung hindi tunay na modernisasyon.
Gagamitin ang mga bagong patrol vessel sa pagbabantay sa mahalagang bahagi ng ating karagatan at iba pang naval at humanitarian and disaster relief operation. Patrick De Jesus para sa Bayan.